So, yan, good luck. Tama na yung pag-iyak ko, guys. Napaiyak na naman ako sa inyo. Pasensya, guys, kasi naano talaga ako sa inyo. Good luck. Good luck all. Sweetheart, it's your turn. Okay. So this is my husband. See, this is, you need to turn your head direct to the door and your hands in this, and you shuffle, shuffle. So, yan guys, patas tayo ha, shuffle, shuffle. Count of number 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Get one for the winner. Oh my God. <laughs> I'm nervous. Oh my. Hold on, guys. I hope this is the right person, please. Oh my God, the same person that she's not here. Oh my God, she's not here. Let me see. Hold on. She's here. Oh my God, she's here. She's here. <laughs> Oh my God. The same person. She's always lucky. Guys, ito guys, ang nanalo guys. Deserve din niya to eh guys, kasi kahit wala akong pamigay guys, every day, nag-post ako guys, nandyan yan palagi. Nakita ko siya ngayon, nandyan siya. Nakikinig lang pala siya, nag-share siya ng video. Nakikinig siya. Guys, sorry talaga guys na hindi kayo nabunot yung iba na gustong palarin ito. Ilan lang ang, ano niya, ilan lang ang entry niya. Tingnan ko. Hindi ko sasabihin muna. Napaiyak lang ako guys kasi nasayahan ako kasi. Grabe. Swerte talaga niya. Kasi ano siya, sincere talaga siya sa akin. Nandyan palagi. Sumusuporta. Kaya congratulations sa iyo kung nandyan ka naman. Mag-share now ka. The winner, the lucky winner is... Kayo na magsabi guys.
Ano magsabi? Cirila Montecalvo. Cirila Montecalvo. Mag-just now ka ngayon. Mag-just now ka ngayon, Cirila Montecalvo. Grabe. Yan o. Mapaano talaga ato tayo sa legit. Everyday, nagko-comment talaga ito. Shirla Montecalvo. Mag-just now ka ngayon. Mag-just now ka. Mag-share ka just now. Oh my God, deserve talaga. Deserve din yata ito. Everyday talaga. Nagko-comment ito. Walang sawang pagko-comment sa akin. Grabe. Just now ka kay... Ayan, nag-just now siya. Just now siya. Congratulations! Oh my God! Oh my God. Sarila Montecalvo, alam mo, swerte ka talaga sa kamay ng asawa ko. Ilan lang entry mo, nabunot ka, swerte ka talaga. Deserving mo rin kasi everyday ka nandyan sa ano ko. Walang nag-iiwan. Nandyan ka palagi. May pamigay man ako, wala. So, i-PM mo sa akin yung complete address mo with zip code. Bigyan kita ng tracking number. Kumpletong address ha, name mo, kumpletong address, at telephone number with zip code. So, congratulations. Sana makatulong ito sa iyo. Itong balikbayan box is para sa iyo. Congratulations. Thank you so much, guys.